Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo sa may Saint Mary Magdalene para mag-update at kumustahin natin yung mga bagong na-relocate dito. Uh, makalipas ang uh, ilang buwan na na-relocate sila dito sa may pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. So ayan, makikita na natin na kanya-kanya ng tayo ng stall para sa ginagawang negosyo.
Ay, bitaw magawa.
Itong lugar kung saan tayo nandito, ito yung uh, pinakasentro ng uh, balay. Pagliko natin dito, dito natin makikita yung malaking highway kung saan naglalatag uh, yung mga negosyante, yung mga nagtitinda sa pabahay na ito ng gobyerno dito sa may Saint Mary Magdalene.
Aga pa eh.
At yan, makikita natin na halos puno na lahat ng mga stall, no, para sa gagawing negosyo ng mga bagong na-relocate dito sa pabahay ng gobyerno. So ayan, makalipas lang ng ilang buwan, eh makikita na natin na napaka-productive na ng, uh, ng lugar.
Sige, diretso lang ako.
Dami ng stall, halos lahat ng uh, gilid ng mga bahay ay uh, ginawaan na ng mga para gawing tindahan at uh, kung ano-ano ng mga negosyo. Makikita natin lechon ng manok, pandesalan, so tindahan ng mga damit, tindahan ng pagkain, lahat na pwede nating uh, mabili sa pangangailangan natin pang araw-araw, eh, kahit papaano makikita na natin dito mga pang-ulam. So ayan, no? Ang iba talagang pinaganda na nila, pinatibay, eh, sinemento na talaga nila yung gilid ng bahay nila. Maaga ngayon kaya makikita natin na hindi ganun kadami yung tao. Pero kahit na maaga, makikita nyo na rin na napakadami ng tao. So pagdadating ng hapon dito, parang kala mo piyesta sa lugar na to dahil sa dami ng mga residente na namimili, no, sa mga paninda na mga binibenta ng mga nagtitinda rito sa kahabaan ng highway ng Saint Mary Magdalene. So ayun, no, halos lahat may parang may mga payong na yung gilid ng bahay dahil nga sa mga ginawang stall. Kung dati-rati, uh, dito lang sa bandang kanang bahagi ng pabahay ng gobyerno yung mga nagtitinda, ngayon ay uh, kabilaan na, magka, magkaharapan na. So makikita nyo ngayong umaga, napaka-productive dito sa bandang kaliwa <laughs> kumpara sa kanan. Kasi nga mainit pagka umaga dito sa may bandang kanan. So pagdadating naman ng hapon, mas marami namang nagtitinda dito sa bandang kanan kumpara sa bandang kaliwa. At yun, meron na ring uh, inasalan ng manok nating uh, nakikita. Merong lutuhan na tayong nadaanan din dito. So bigasan, tindahan ng damit, sari-sari store.
Tindahan ng gulay at uh, yung iba naman eh, ginawang garden yung uh, gilid ng bahay nila. Nakakatuwa ding makita na nagiging productive talaga yung mga pabahay ng gobyerno. So ito, isang napakama, napakahabang uh, stall pa para sa pag-ano, sa mga negosyanteng gustong magtinda. Dito sa bandulo dulo na to, eh, papunta na to ng uh, greenhouse. At yan, nakikita na natin yung mga halos dikit-dikit na ng mga nagtitinda. So yan, makikita nyo kung gaano kahaba itong uh, main road ng uh, Saint Mary Magdalene. No, dito yan sa may Balay, uh, Naic Cavite, pabahay ng gobyerno para sa mga taong Pilipino. Pagdadating dito ng hapon talagang uh, matutuwa ka dahil sa dami ng tao, sa dami ng mga nagtitinda. So kabilaan yan halos puno na. So ayan, katulad ditong isa oh. Ah, lechon manukan. Kung dati-rati wala tayong nakikita mga stall dito sa lugar na to. Pero ngayon halos lahat ng mga kabahayan ay uh, ginawan ng bubong yung gilid ng bahay nila para dun sa pagninegosyo nila. Makalipas lang ng ilang buwan yung mga narelocate dito ng mga taga-Pasay, uh, kung di ako nagkakamali, Pasay, Parañaque, no? At uh, ito na yung uh, hitsura ngayon ng uh, Saint Mary Magdalene uh, Main Road. Ito, pabalik na tayo, hindi na tayo tumuloy doon kanina gawa ng uh, mga isdaan na doon, mga nagtitinda ng isda. Pero dito, in between dito, may mga nagtitinda pa ring isda riyan. Okay, yan, nakabalik na tayo dito sa may kanto at yan, makikita natin na ang daming namimili ngayon kahit maaga pa. So kumbaga yung mga tao, mga residente sa pabahay ng gobyerno, inasanay na na talagang may nagtitinda, hindi na kailangan pumunta pa ng bayan ng Naic para bumili ng uh, pangulam o kung ano paman. Okay, so yun lang. Hanggang dito na lang yung video natin sa update natin. Maraming salamat.